Eskwela dinhi ha kay perti ba nimong dakuag balon, oh.
Dakuha ni ma oy.
Mao ganing pagtarong og eskwela kay dako ra ba kay kag balon.
Sige na, moadto na ako, salamat.
Sige, amping.
Ay haya ang dako balon oy. Lami yung eskwela baya. Uy, me, nalagi ka dre. Ah, maskwela pa di ay. Lisod pag di ta maskwela be, dako man ta kay tagbalon. Wala may tarong klase din eh. Ah, bot-bot na pud ko para maka-absent ko. Sige na dini, basa pa ng blackboard. Ayaw gugkog damaya me, kay di ko parehas nimo nga pasakit-sakit og tiyan para maka-absent. Absent na dili tarag sa raman. Kung mo-absent ko may unsa may dulaw nato. Kanang ganahan nimo. Batay tang mama ani ba? Di lagi na. Tara, magbuhat tag dulaan.